Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremie's T V Manila. So ang topic po natin ngayon for today sa reflection, huwag mong itulak sa galit o huwag kang magtanim ng sama ng loob sa iyong mga anak. Para ito sa mga, mga, mga magulang ang ating pag-uusapan ngayon. Kahit ikaw ay uh, isang uh, single mom, single dad, o na bilang isang magulang o tumatayong mga magulang, mga kamag-anak mo man yan, ibang tao, o inampun mo man yan, uh, ikaw na isang uh, magulang na. Uh, sa Efeso chapter six verse four, kayong mga ama, huwag ninyong itulak sa galit ang inyong mga anak. Sa halip ay palakihin ninyo sila sa disiplina at pangaral ng Panginoon. Yan po guys. So ang ibig sabihin nito, uh, minsan kasi, di ba, bilang isang uh, magulang, mahirap po talaga magpalaki ng uh, mga bata, di ba? Ang sino man yung nagpapalaki, eh, may halong sakripisyo, pagtitiis, tiyaga at uh, pasensya. Dahil hindi talaga biro uh, magpalaki ng mga bata. Kagaya po natin bilang isang magulang na rin, di ba? Ay talagang kailangan mo ng uh, pagmamahal para hindi mo maramdaman kahit nakakapagod na yung sitwasyon sa araw-araw pag may mga bata kang inaalagaan o pinapalaki. At uh, pinakaunang uh, utos dito ay wag, wag mong i-provoke o wag mong i-bully ang iyong anak. Kasi minsan guys, may nangyayari, di ba? Uh, kung sino pa yung mga magulang, sila pa yung nambubuli sa kanilang mga anak. Halimbawa, may tatlong anak ka. Yung isa, panganay, sabihin natin matalino, maayos, padisiplina. Tapos yung sumunod, medyo pasaway. Minsan hindi natin <laughs> maiwasan yun, eh, lalo na kung nabarkada yan. Uh, pagka nagkakamali, di ba, sinisigawan mo yan. Uh, minsan, kung talagang palamura, minumura mo pa yung bata, kinukumpara mo pa ngayon dun sa isang uh, kapatid. Di ba? Halimbawa, sinasabi mo na, eh, yung kapatid mo, mabait eh. Matalino, ikaw, tamad ka. Tingnan mo naman ang grades mo. Ang baba-baba, tamad ka pang mag-aral, lagi ka pang absent. So, ibig sabihin, uh, siguro nga dahil nabarkada yung bata, imbis na sabihan mo ng gano'n, ng masama ang uh, mga salita, eh, tulungan mo siya na mawala dun sa mga ganong uh, sitwasyon. Pwede mo namang sabihin na kailangan pagbutihin mo, ha, uh, para ito sa kinabukasan mo at para wala masyadong magalit na tao sa'yo, lalo na kung pasaway siya, di ba? So, ganun mo. Ang problema guys, ang nagiging problema po, lalo na kung mismo mga magulang, ang walang disiplina o walang relasyon sa Diyos, partikular, di ba? Ah, kasi sabi doon sa binasa natin, ay uh, sa halip ay palakihin uh, nyo sila sa disiplina at pangaral sa Panginoon. Paano nga kung uh, mismo mga magulang ay walang relasyon sa Diyos? Una, di ba? Hindi mo marunong mag, uh, magdasal. Yung magulang, basta ka na lang naging magulang. Pangalawa, hindi ka rin na uh, marunong magsimba. Paano mo ngayon dadalhin yung mga anak mo sa Panginoon, yung mga turo at mga aral na disiplina na kailangan mong uh, iwan sa kanya, di ba? Dahil darating yung araw, yan ang magiging sandata niya o magiging uh, paghubog sa kanyang pagkatao. Eh kung wala kang relasyon sa Diyos, hindi nga marunong magdasal yan, <laughs> di ba? Paano, paano yung magdadasal yung bata? Lalo na mga mga seven years old, eight years old, mga elementary pa lang, kailangan ng malaking guidance dyan, di ba? Hindi ka rin na, hindi mo sila naaakay magsimba. Walang dasal, di ba? So, sabog ang mga bata pag ganun. Kasi bilang sa uh, magulang, tayo ang responsable sa ating mga anak. Kagaya ko guys, hindi naman sa sinasabi kong sobrang bait ko, banal-banalan tayo. Ako yung mga anak ko po, sa totoo lang, mga bata pa lang yan. Bata pa, hanggang sa three years old, four years old, five years old, naging elementary, <laughs> naging high school, at ngayon meron na po tayong uh, college sa panganay ko. Mga bata pa yan, sinasama ko yan sila uh, sa simbahan. Talagang pagkalinggo, di ba? Inaakay ko silang magsimba. Uh, that time, uh, nag-E L Shaddai pa po kami, di ba? Uh, kumbaga, ilapit mo talaga sa Diyos yung mga bata para uh, later, uh, makakalakihan na lang ngayon. Kaya nga ngayon, halimbawa ngayon linggo, di ba, tinatanong ka ng mga bata. Sila pa yung nagtatanong, mga bata, magsisimba po ba tayo o hindi? Ganun sila. Di ba? Pero kung pinalaki ko sila na hindi ko naman sila inakay sa simbahan, hindi ko sila tinuruan magdasal, eh wala yan. Eh, lumipas man ng linggo, wala, wala, wala kang maasahan. Sugado, baka kalat-kalat kayo, saan saan kayo pumupunta, di ba? Kasi dapat natin ilapit sa Diyos ang mga bata. Kaya nga sabi ng Panginoong Jesus, di ba? Nung nilalayo yung mga bata, habang nangangaral siya, huwag niyo silang ilayo. Ilapit niyo ang mga bata sa akin dahil sa kanila yung kaharian ng Diyos. Di ba? Tapos hindi mo ngayon nilalapit. Di ba? Kanya-kanya kayo ng, uh, uh, ng buhay. So, yun po ang gawin natin, mga talagang uh, napaka-importante, priority natin sa ating buhay, na yung bata ay ilapit para madisiplina, eh, kahit papaano, kahit uh, may impluwensya ng mga masasamang uh, barkada o mga kaibigan, hindi sila basta-basta sasama o madadala nito dahil uh, maganda yung pagkahubog mo. Di ba? Kumbaga pinalaki mo ng uh, may aral o Nakikinig sila ng salita ng Diyos. Kumbaga, palaguin mo ang pananampalataya mo, ang dadalhin ng mga bata yan. Kasi yung mga bata na hindi lumaki sa pangangaral ng Diyos, kagaya nga sinasabi kong tinuturuan magsimba o magdasal, ay talagang mm, karamihan ay napapariwara. Kasi walang guidance eh. Hayaan mo siya, di ba? Kahit minsan bata pa, pin-, pinapayagan mo ng uminom. Yung, may ngayon, may nakikita tayo guys, mga high school pa lang, naka-uniform sa kalsada, nag, uh, nagbe-vape na. Imagine mo, nag-aaral pa lang, hindi pa kumikita, ginagastosan na yung bisyo, di ba? Dahil yung mga kaklase nila, mga kaibigan nila, nagbibisyo. So, anong mangyayari sa bata? Lalaking irresponsable din o baka maging sakit mo pa ng ulo, di ba? Kaya patuloy po tayong uh, magdasal. Kung may mga anak kayo ngayon na pasaway na, eh, ipagdasal nyo na lang. Baka, baka darating yung araw ay uh, magbabago din yan. Pero mas maganda po kung bata pa, hinuhubog na natin, inilalapit na natin sa Diyos. Uh, para yung bata maging matino, kapakipakinabang, di ba? At uh, responsable rin lumaki. Kasi nakita sa magulang. Kaya kung nakikita minsan yung ng mga bata sa mga magulang na hindi respons- uh, responsable, talaga namang pati bata ay uh, susundin ka. Kasi may kasabihan tayong mga Pilipino, di ba? Paglaki ko, gagayahin ko ang tatay ko, di ba? Eh kung naging kriminal ang tatay, naging pasaway, di ba? Naging lasenggo, naging sugarol, gagayahin mo pa ba? O di kawawa lang ang magiging mga anak mo. Kaya po ang lahat ng laging ilagay sa puso't isipan na disiplinahin, ilapit ang mga bata sa Diyos. Kaya sa kapatid nating nanonood sa aking vlog na may matinding problema sa kalusugan, sa pamilya, at sa pinansya, sabihin mo ko sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun pagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. So tayo manalangin. Lord, i-bless niyo po ang kapatid naming nanonood sa aking vlog na malubha na po ang karamdaman. Stage four cancer na, Lord. Tinaningan na rin po ang kanyang buhay. Ipuin niyo po ang kanyang ang, ipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po, Lord. Tanggalin niyo po ang kanyang karamdaman. At sa lahat po ng nanonood ngayon, Lord, tanggalin po ang kanilang mga sakit na nagpapahirap sa kanila. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung kami manampalataya. Ganon din po, uh, sa mga pamilyang nagkawatak-watak o nagkasira-sira dahil sa hindi pagkakaunawaan, dahil kulang sa disiplina, kulang sa pangaral ng Diyos. Kaya ngayon, uh, sabog-sabog sila at uh, naliligaw po yung mga ibang miyembro ng pamilya. So, ipuin niyo po ang kanilang puso na maging mapagpatawad, mapagpasensya at mapagmahal sa kanilang pamilya. Pagbigis-bigisin niyo po muli sila. Ganon din po sa financial, Lord, na kailangan-kailangan namin lahat, lalo na po yung mga kapatid namin walang-wala, ultimong pambili ng isang kilo lang ng bigas. Hinahanap pa, Lord, kung paano nila iraraos ang kanilang pamilya. So, i-bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming pamilya. At patawarin niyo rin po kami sa aming mga kahinahan at kasalanan. Ang lahat ng ito hinihiling namin sa matamis na pangalan natin po ng Jesus. Amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po.